Normally daw. Guys, naka-video tayo. Kailangan yung maayos ang itsura.
<laughs>
Aray ko.
Uy, may ano pa, te.
Walang yayan.
May tatlo pa dito.
Ay, ala, nahulog!
Hugasan na lang natin madam.
Hugasan na lang natin, te.
Sorry, madam. Madam, pahugas naman.
Alin ang nahulog?
Ay, umupo kayo. Kunwari, nag-iihaw tayo.
Andun, oh.
<laughs> Ganito.
Ate, wait lang. Naglabas ako ng tubig.
<laughs> Ang ga-, ah, ang ganda ng nag-iihaw, oh, nakasalamin pa.
Ate, pa paano?
Okay. <laughs> Ayan, mga beautiful girls ng Uptown.
Uptown girl.
Ayan na yung sundo ko. Paano ba yan? Eh, alis na ako. <laughs> Day, andito na sundo ko.
Andiyan na yung sundo niya.
Sinusundo mo?
Ayan na.
Ay! Ay!
Alis na ako, naku.
Ayan daw. Si Coco Martin.
Bakit naman ang aga yung susundo sa akin?
Coco Martin.
<laughs> Pambihira naman.
Si Coco Saan kayo nag-reels dito talaga?
Ayan.
Ay, yung puno kahoy na yun, Day. Ang ganda doon.
<laughs>
Sana tayo lahat.
Wow.
Tayo dyan, no, wala na si Mylene. Paano ba yan magpar magpa-picture tayo?
Wow.
Nakatalikod tayo.